So ayan o mga lods, no.
Kung saan na nahuli namin noon si Pangil, no?
Nandito kami ngayon kasi nagbabalik explore na kami.
Pangil.
Kasi matagal-tagal na, na hindi na kami nakapag-explore.
At ngayon, si Enord na. Ayan.
So tatlo kami ngayon magkakasama dito ni ni Tol J, Tol J B L, Tol J B L at si Tol Nolan.
Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa kanilang mga YouTube channel po, uh, please po uh, pakibisitahin ang kanilang mga channel. Enord R C fourteen at saka Nolan Adventure.
So nandito kami. So shout out po kay Mami Bibot.
So, ayun no. Uh, babalik kami sa area.
So Mami Bibot, mag-iingat ka po dyan palagi.
Babalik kami sa area kung saan namin siya nahuli kasi nabalitaan namin na may mga bandido pa rin daw dito.
Ma'am Gloria Camuglia, sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Ma'am Josefina Balis, Ma'am Ate, Ate Tess, so mag-iingat kayo palagi.
Ayun o. <clears throat> Hindi kami ka nakaabot nung una doon sa pinakaitaas.
Shout out po sa inyong lahat. So yung bago pa lang dito sa aming channel, so mga lods, no, sana mag-subscribe po, subscribe po kayo.
Pero ngayon, sisikapin namin na makapunta doon. Sana uh, walang masamang nangyari sa amin kung meron pa mga bandido rito na bumalik.
At yung mga solid supporters po namin, nagpapasalamat po kami sa inyo palagi.
Sana, sana, sana. So, ayun, God bless.
So maraming maraming salamat, no. Yung hindi pa nakapag-subscribe sa channel ni J B L, no, mag-subscribe na po kayo. At ni Tol Nolan, mag-subscribe na po kayo.
So, ayun.
So ngayon,
Tara. Baka balikan natin yung area, no?
so ngayon babalik na po kami sa pag-explore.
So, baka wala na sigurong ano dito, mga brad, no, kasi yung may host na. Nung dati kasi wala pang mga ano dito.
Oo, oh,
Wala pa to dati. Wala pa to dati. Eh. Ayun. Baka may ano dito, may mga mga crabs na maliliit. Ano pala, may mga crabs dito na maliliit.
Manghuli tayo mamaya, tol.
Oh, naka, nakahuli ako ng crab.
Para may para may pangulam tayo.
Yee. Para mamaya may pangulam tayo. Ayun. Asa na yun? Wala.
Ayun, wala na.
Nakawala o nawala? Ay, nito.
Ay,
Ito. Crabs. Eh, wala kaming baon. Ay, may baon kami kaso walang ulam.
walang ulam.
Dito, marami dito ng ganito. So, comment po down below dyan kung sino nakakaalam kung anong klaseng crabs ito.
So, sabay panghuli na to ng maulam namin.
Ito. Sa amin, tiyo kung tawagin ito. Tiyo, ito yung tiyo. So,
Ano, mga
so,
baka may treasure
Dito, no? Baka siguro ano sila, balik-balikan ng mga ano, baka may treasure dito. Kung sino nakakaalam dito ng mga dati ng ba?
May kakabay, kakaibang sign, tol.
Mga putik ba, kumbaga kung mga mga hapon. Ng ano naman. Ito yung butas to ng ano? Oh, crabs. Butas to ng crabs. Eh. Ayan oh. Oh.
Oo.
May may ano na crabs. Tingnan natin. Lalim. Lalim.
Lalim.
Lalim.
Lalim.
Malalim. Yan, dito sa unahan.
Mm. Mm. So, ano
Basta huwag kayo magkampante tol, baka
Oh.
Alam mo ba itong lugar na to?
Hindi ko na po, hindi ko po natatandaan ang lugar na to.
Dito ka nahuli.
Ha?
Dito ka nahuli doon sa ano pa, doon tayo sa dulo. Dito ka nahuli noon.
Ma malayo pa.
Ako kung isa dito niya, luno man.
Malapit-lapit. Ah?
Humok ba? Humok.
Ah, may nakita kayo sa doon.
Malambot.
Ah, wag na yun.
Luno kung tawagin.
Tol, hindi pala niya alam, tol, na dito siya nahuli.
Ito ba dito ako nahuli nun?
Oh.
Oh, sabi mo. Puntahan natin kung saan ka na huli dati.
Oh, yun nga, sabi niya.
Kaya, binalikan natin.
Hindi ko natatandaan. Dito pala niyo ako yung inuhuli.
Ha? Hindi mo natandaan dito?
Oo.
Naiiyak. <laughs> Ngayon, Lods, hindi niya, hindi niya alam.
Hindi, hindi raw niya natandaan. Pero ang sabi niya, pupuntahan daw namin kung saan siya nahuli dati.
Hindi niya pala alam kung dito siya nahuli. Yun ang sabi niya kanina.
Para, ano daw, wala daw siya matandaan.
Ah, balik ka ba namin yung lugar kung saan yung paalala natin sa kanya.
Wala. Tuturo ko na ano.
Kaya nagpasama sa amin. Kaya siya nahuli. Tol, baka maituturo to na gold.
Oo, baka, baka may treasure tong nalalaman tong taong to.
Oh. Na, yun nga pala.
Baka may treasure dito kasi, kasi tingnan nyo naman, mas napakaraming mga batong malalaki.
Ayan. Kaya nagpa kaya nagpasama.
Dito nga hindi ko naalala. Gold pa kaya?
Kaya niloloko mo lang kami tapos pagdating doon, ano pala, may picture.
So ayan o, shout out kay mga B B Bot, no.
Ayan, mga
May kumusta ka dyan? Shout out sa iyo.
So shout out po sa inyo, Mami Bibot, Ma'am Gloria
ayan, Gloria Kamuglia.
Ay, Gloria Camuglia.
Camuglia, sana okay ka na palagi.
Galing ka na.
Ay, kumusta ka? Tagal ka na, ka nang hindi nagchat sa amin.
Kumusta po kayo? At Ma'am
Kumusta na yung ano mo?
Kumusta na kayo?
Josefina, shout out po sa inyo.
Uh, mga bibot.
Ingat lang po palagi.
Ate Tess,
Kayo-kayo pong lahat sa
shout out po.
Ay,
ah
Mag-iingat po kayo palagi at maraming maraming salamat.
pinanali. Ayan.
Lagi kayong nakasuporta, nakasubaybay sa aming mga video.
shout out, shout out.
Shout out, shout out.
So yung lahat ng mga supporters namin dyan, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Ayan, so ay, ingat lang tayo, ingat kasi Year of the Snake ngayon.
At yung opo,
So, ilabas na yun ngayon ng mga ahas.
yung hindi pa nakapag-subscribe sa bawat channel namin, so please subscribe na po kayo mga Lods, kasi malaking tulong na po yun sa amin.
Salamat po.
Tol, hindi ako makapaniwala tol, dito niyo ako inuhuli. Bakit nakarating ako dito? Ang hirap pala ng pinagdaanan ko noon tol.
Wala kami ng doon. Doon kami lumabas. Doon kami lumabas. Doon ako yung taas na. Doon kami lumabas. Nung una. Tapos nakita namin sila dito. Dito sila na ano. Marami sila dito na. Ito yung ito yung leader nila. Dito siya nahuli. Dito, dito. Ah, diyan. Diyan mismo.
Hmm.
Diyan siya nahuli.
Diyan.
No. Ayan.
Yan. Diyan siya mismo nahuli. Diyan. Yan. Yan kami.
Baka may nakatira pa dito mga kwantol.
Hmm. Hindi ko alam. Baka may iniwan ka dito mga ano mo. Mga kasamahan mo. So yung lugar mga lods, napakaganda. Ngayon, napakaganda nito ngayon. Yan. Ano?
Huwag magkapanti, baka may tao sa itaas. Kita kayo. Meron man, sana wala. Sana wala.
So, ayan.
Ayan o. Ito yung busay, no. Medyo malayo-layo din to. Medyo malayo-layo din to. Ah, lapit tayong konti. Lapit tayo. So, ayan nyo. Ayan o. Ah, diyan natin nahuli si Pangil. Diyan natin nahuli si Pangil. At saka, nung may pinuntahan kami, doon kami lumabas sa itaas. Oh. Doon kami sa itaas. Naka, nakalabas. So, may pinuntahan kami no. Sama, sama pa namin si ano doon. Si Neo the Hunter.
Buo pa tayo nun, tol.
Oh.
Buo pa yung team natin nun, tol.
Buo pa Neo, buo pa yun. Ayan, ito yun. Ayan, ipapakita ko naman sa inyo yung ano, yung busay.
So, ayan na mga lods, no, pinapaalala nila sa akin kung saan nila ako inu inuuli.
Ayan.
Dito pala.
Alala mo na tol yung ano?
No, ngayon ko pa naalaman na dito pala nila ako nahuli.
Mga lods, hindi na
So, nung hinuli nila ako, dito pa sila, sila nagpunta at dito, dito rin ako napunta. Buo pa daw yung team nila noon, yung team namin eh, pinangunahan ni Tol Neo. So, ngayon mga lods, no, ngayon ko pa naalala na dito pala ako nahuli. So, malaking papasalamat ko po sa kanila. Hirap pala ng mga ginagawa ko noon.
So, Enord, may na may naaalala ka na?
Opo.
Ano?
Ngayon po, ngayon ko po nalaman na dito pala niyo ako nahuli. Dito pa ako, dito ako nakatira.
Oo. So, kaya ito yung request nyo, ah, ito yung request mo na <coughs> pupuntahan natin yung <coughs> lugar na kung saan ka nahuli namin, no.
Lugar. Saan ka nahuli?
Ayan, ayan po inyo daw.
So,
So, ayan, oh.
ay,
Shout out sa lahat sa mga supporter natin dyan. Shout out sa inyo lahat. So, ayan.
dito kami dumaan ng mga lods sa gilid.
Ah, ito, da, siguro aakyatin namin yan.
Kasi ano na tayo?
Hindi yan, masyado naman.
Kaya ba inakapin niya tayo?
Hindi ba madulas dyan daanan, tol?
Ito, kaya siguro. Pero tingnan namin, tingnan mo sa video, parang hindi gaanong delikado, no.
Kaya,
Pero pag tayo aakyat dyan, napaka dangog. Ang tawag dyan, dangog.
Ma- madulas.
Dangog. Dangob, madulas. Madulas yan. Kaya doon sa ano, pupunta natin tayo?
Ako.
pwede, pwede, pwede.
Kaya ba?
Siguro, hindi ko alam. Kaya rin natin akyatin yan.
Kaya natin akyatin yan.
Wala na kasing ibang daan mga lods. So, yan.
Oo.
Pwede naman tayo dumaan dito, dyan. Pwede naman tayo dumaan dyan, dyan. Kaya ano naman siya, may daanan naman dyan mga ina.
Hindi, hindi, hindi pwede. May daanan pa.
Oh, daanan. Kaya dyan lang, dyan lang.
Kaso dyan ka lang, dyan ka lang.
<laughs>
Hindi ka na makakaakyat sa taas.
Oh, dyan. Hanggang dyan lang.
Oo.
Sayang ano, wala ibang daan. Dito kaya sa gilid, tol.
Ito, matarik pa. Tingnan mo yung mga naman ito. Tingnan mo tingnan mo tarik ko. At mas mabuti dito na lang.
Tarik din nga yan.
Kasi dito tayo, dumaan, bumaba tayo.
Oh, tara. Kaya natin akyatin pa.
So tara, akyatin na natin. Let's
Do it!
Yes! Una mauna. Para